Ay,
Ano kabalo mo suot na?
Ayan nga. Suga. Light, light mo.
Lights on!
Light off.
Camera on!
Balbon, balbon yung lens.
Ang galing, ang galing kayo pa. Ano, papakulo tayo kay Kuya.
<laughs> Bagay sa'yo tayo. Yung wig. <laughs> O, kasi meron kami ano ngayon, shooting. <laughs> Pinagtulungan na. Ayaw, ayaw magkasya. Pinili talagang pagkasyahin. Ayan. <laughs>
Ayusin mo. Ay, halika na.
Aray ko. Okay, patayo ah.
Ito na yung isa, oh, damit. Ayun yung isang.
Ay, may wig ako doon.
Ako muna. Ako muna.
Tumawag wig.
Na, oo, oh,
Wait lang.
May wig. Yung wig ka.
Pero mo.
Kunin mo. Ayun.
Prisman Builders and Construction Supply.
Sakit.
Rest easy with Easy D N A.
Kaya? Hindi. Ito, ito.
By Construction and Supply Corp. Stay refreshed with Fruta. Boost your immunity and stay healthy, rain or shine. Jamaican we feel good with every flaky and flavorful bite of Jamaican pie.
Baliktad. Baliktad.
Sound Republic P H, embroidered specially for you.
Yan. Ganyan yan. Kasya ba?
Ang mga suboy kuya, tuloy lang sa pagpapatangkad at pagpapatikim sa housemate.
Sige, tignan mo kung kasya.
Bili na kayo ng solar.
Ang ganda na. Gagawin ano eh.
Bili na kayo ng solar.
Yun.
Ha?
O may slit ba yan sa gilid?
Sir, sir. Hindi naman daw, kanina pa siya nag-aabang, oh.
Yan.
Ako may ako may video.
Ito na isa. Si Vanessa magbibideo sa inyo eh.
Ako mag-video eh.
Di ano na lang, hindi hindi ano sayang.
Ako ang mag-video. Sumali ka pa may COVID eh. Pero lalaki lalaki.
Oo. Oo na, pampalakas ng
Oh, ayan.
I'm better than this. I can do it kasi talaga.
Oo.
As in,
Ah, makilala.
Ano ang ginagawa niyo?
Kailangan makilala kayo para ano.
I was okay. Pero ba't nag-vlog?
Unang manunood ng game.
Pagkatapos ng pwede ba namang mawala sa
Pero may isa nag-iwan pala sa
Suot mo. Kain mo yung damit mo.
Ang sakit pag-piras ko, ay?
Ayun na. Ito man ni asa ang bukton ani, asa isulod.
Ang sakit ng pagdira ba sa'yo?
Ay. Ay, yun ang kamay. Oh, ito.
Asa man ni ay kaning paana ni?
Hindi. Teka, pasok mo ang kamay mo dyan.
Ikaw?
Pasok mo dito sa kabila. Yan. Tanggalin mo yung t-shirt mo, ah, sando mo. Tanggalin mo yan.
Ang galing ng saldo mo.
Oo,
Pinaglalaban
Wala na ako
yan. Tanggalin mo yung sando mo nga. <laughs> Nabasa
Ayun po yung may mga nag-react.
Suotin na yung yan. Charity ko na buo.
Yung mga real.
Yan.
Ano kabalo mo suot ana?
Yan lang. Yan. Light, light, light.
Lights on.
Light on.
Camera on.
Yan. Hindi mo natali kasi may ano yan, di ba?
Ana di ana gini siya.
Oo, ganyan talaga yan.
Mura kung pagkuhan ani.
Hindi ah, ganyan.
Dudahan ko kausot.
Yan. Tapos mag-headband kayo.
Ah.
Ito ang kapre.
Rapapam-pam.
<laughs> Nakita yung ano mo, short mo. <laughs>
Wow!
Ay, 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 taray, may, may diwata. <laughs> Ayan, babaeng babae ka. Babaeng babae ka. <laughs> Hindi, babaeng babae ka din. <laughs>
Wala ka effort, effort.
Oo.
Ganyan siya.
Ito.
<laughs> Tuwang-tawa siya.
Wala kang ka-effort, effort ka.
Babae, si Eden, walang ka-effort, effort, oh.
Lain magini ko sinina.
Ano na siya kay...
Ito, ganyan yan.
Astig yung kita.
<laughs> Magkasya. Di magkasya.
Hindi pantay.
Wala, wala lang, hapit na lang ganyan.
<laughs> Ay, gusto mo yung ano? <laughs> Bagay na sa'yo yung Eder. Kasi isa ka kang diwata.
Oo. Oo, para kasi diwata.
Naputol.
Ayan.
Hindi, ganyan talaga yan.
Ha?
Yan, pwede yan mga kabit.
Ganyan talaga yan.
Parang kasi ano dahil.
Nakakamit lang yan. Nakakamit lang yan.
<laughs> Balbon, balbon yung red. <laughs>
Mukhang kabayo dito. Ang galing, ang galing kayong party muna. Ang galing kayong tatlong party. Pero wala kayong makasakyan kasi naglakad lang.
Mm-mm. Tres Marias. Kung meron Tres Marias, meron mga tres, ano, <laughs> Tres Agimat.
Ah, di mag di magkasya.
Saan siya?
<laughs> Di yan magkasya, maliit lang.
Saan siya?
Eh, yung ano mo, Madar, ni, Madar, yung green mo na ano,
Kung sinilos ako kay di mo makita, di magkasya dahil.
Suotin mo yung sandal. Ha?
di magkasya.
Yung, yan na lang.
Huwag mong pilitin, masisira yung ano ko.
Yan na lang, yan.
<laughs>
Kailangan nakatawa, kailangan lakad ganyan na kasi galing ka ng party.
Hindi, meron din malaki si Mother na ano.
Yung kulay green.
Green. Asan na yun?
Andyan.
Huwag yan, masisira yung ano ko.
Ang taas mo dahil.
Hmm? Ang ko, no?
Hmm. Ang mo na.
Ganito pala dapat outfitan, no? Kaya magpapakulo tayo kay Kuya Eli.
Ito, oh.
<laughs> Bagay sa'yo, Day. Yung wig.
Ito, ito. Hindi.
<laughs> Ayun.
Yan.
Same lang.
Yan na lang, wag yung, wag, di yan, yung green na lang, wag yung puti ko. Hindi ko pa nasuot yan. May presyo pa nga yan. <laughs> Yan na lang.
Meron kasi doon itim. Ewan ko kasya maliit.
Meron dito ng ano pa, saan ba ito?
Yung malaki, malalaki ang iswata.
Wala na. Maliliit na to.
Ayan. Kasi Pluto, tingnan mo, sumusunod sa'yo pala.
<laughs>
Ayusin mo naman! Ba't ganyan yung tiyan?
Kita yung, kita yung short mo.
Kita mo yung shirt.
Aray, ang sakit pa na. Aray, aray. Bagay ring red eh.
Oh, yan kasi Christmas color nga yan.
Oo.
Hindi kasi hindi napasok lahat. Paano? O, tinan mo, tinupi mo pa. Ganon yung dapat.
Sakit nga eh. Sandali. Yan ang maganda. Kasi ano, kaya hindi na siya bagay.
At yan, yan.
Hindi ganyan, mas maganda yung red Christmas, ano.
Hmm.
Christmas color kasi yung damit mo.
Hindi naman palaki yung mga tiyan nyo. Wala naman kayo mga buntis.
Hindi na parang maghanap buhay. Ano?
<laughs>
Hindi na talaga maghanap buhay. Huwag ka dito, picturean mo sila ng isa-isa.
Bagay sa akin yung wig.
Mas matanggal ka na sa akin.
Ay, ano yan? I-shoutout mo yung may-ari niyan. Nasa, di ba nagbigay yan galing sing, ano? Sino nagbigay niyan? Singapore, ay, Kuala Lumpur. Malaysia.
Ay, oo. Binigay niya pa yun.
Yung binigay sa akin. Oh, shoutout mo muna siya. <laughs>
Tapos na nagbigay. Tama yung nangita ko dito.
Thank you sa nagbigay ng wig na yan. Nagamit na.
Laki ng paa ni Tita Tag eh.
<laughs> <laughs> Lagpas si ba?
Hindi ka na rin.
Lagpas.
Huwag mo, huwag mo itatawag kasi may, may bukas yan, no? Meron siyang ano, sleeve sa gilid.
Gusto nga daw niya sexy siya.
Huwag mo sexy.
<laughs> Kita naman yung puwet. <laughs>
Eh di ito ang gamitin kasi sexy to.
Ayan.
Ayan. Gusto ko yan.
Ito. Ito.
Ayan nga.
O, tanggalin mo yan.
Yung mukha kasi diyang ano.
Ito, ito lang kay forty oh, oh.
<laughs>
Ah.
Ay, hindi.
Ito maganda eh. Mag maliit kasi ano niya eh.
Parang ano ko dito ah.
Ha?
Ay, sinuot ko yan yung kasal ng anak ko.
Brown lady.
Kaso to sa'yo.
Sinulot niya yan sa kasal ng kapatid na.
Ito na eh, eh gamay kini eh, kita ko biya kini
Hindi, parehas lang tayo eh.
Oo.
Hindi yan lagi.
Tama.
Oo.
Mamaya.
Malaki yung entrada kasi na ano ko paa.
Masira yung, masira yung shoes ko, ha?
Masira yan.
Yan.
Masira yung ano ni madam.
Sinulot niya ni Mother ng kasal ng kapatid ko. Ah, yan.
Ito?
Ah.
Oo.
<laughs>
Dali, nang ano, pinasal.
Bakit tayo?
<laughs> Diyos ko, Lord.
Hmm. Yan.
Kasi kaya.
Ay, siya yan.
Walang sigon.
Kasya, basta niya.
Ang inat na eh.
Oh, kasi meron kami ano ngayon, shooting. <laughs>
Sige daw, bira daw.
Kalukot-lukot siya. Baka tumabingi yung bra.
Lah, saan ang gikampo do?
Tissue. Hoy! Ang tissue yan sa sapatos.
<laughs> Ayan. Tapos,
Pinagtulungan na. <laughs> Ayaw, ayaw magkasya. Pinili talagang pagkasya.
Ayan.
Ayan. Dapat meron kang ano. Ay, mag-sombrero ka na lang yung sombrero ni Tita P B Love.
yung ano,
Ayun o, yung ano.
Ay, oo.
paraan, kasi may mo. Yan. Ano yan, dede?
Ah.
Ay.
Ayan.
Yan.
Ay.
Ayan, di ba?
<laughs> Isa ko, isa kang mayordoma. <laughs> Isa kang madam-madam.
Halika na.
Lagyan mo ng ano, lalagyan mo naman siya ng ano, necklace.
Mag-picture muna kayo dito. I don't know. Wala akong necklace.
Ano na yung kanina?
<laughs>
<laughs> Kailangan merong ano. Meron ka din eh, nakabitin.
<laughs>
Anik-anik mo dyan.
Bakit kay Eder?
Okay nga, wala effort, effort.
<laughs>
Ano?
How are you, mother?
Antay tayo, magaruli.
Ano sila?
Mamasko tayo dahil, nagaganito.
<laughs>
O, yung damit. Sige, baba lang yung damit.
Pasko na naman.
Hey, picture kayo ha.
Sorry.
Patingin! Tingin.
Okay. <laughs>
Ikaw mo ko tinindi, mama.
At saka ba't nakaganyan? Dapat nakababa lang to. Baba yan.
Ganyan.
Mm. <laughs> Ganyan talaga yan. Yan.
Yan, okay.
Ganyan. O, oh, di ba?
Nasolo mo na.
Solo, solo.
Ang solo, solo.
Mukha kang madring nakalabas. Mukha kang madring lumabas ng ano, ng kumbento.
Oh!
Sige.
<laughs> Ah.
Halika na.
Ano na yung solar niya?
Dahil paano patayo ang video?
Ito, phone.
<laughs> Maliwanag ba?
Okay.
Ayan.
Patayo.
Asan?
Tingnan mo kung dito. Tingnan ko saan hindi na. Ah, dito, dito, dito para mukhang gubat. Okay. Dito tayo da galing.
Yan. Yan.
Sabay-sabay tayong tatlo.
Three, one or two?
One.
One, two, three. Ay, bakit photo? <laughs>
Yung malinaw nga kita kami.
Ang liwanag naman.
Huwag mo ganyan yung damit mo, Der. Ganyan lang.
Dali! Yeah!
Go!
O patas patalikod naman. Dali. Ayan, likod, likod. O di ba? One, two, three, go. Sundan mo kami ng lakad.
Pero,
One, two, three.
Asa ko pre?
<laughs>
one fifty lang.
one fifty, one fifty.
one fifty.
Kasi yung solar nyo.
Mas maganda siguro may balot dito. <laughs> Tapos tayo yung tindero ng balot. No?
Waro na solo. Ah.
pag solo ka din.
Solo. Solo.
Masakit sa paa. Saka lang. Sandali. Tingnan ko yung likod.
Si, si Peter Paul kasi nakaganon maglakad.
Sa likod, sa likod.
Ayun lang.
Ayusin mo, ipasok mo kasi yung ano.
Go. Okay, solo.
Sandali lang.
Okay na.
Yung Christmas light. Ano ba yun?
Ako kunin ko, kunin.
Asa Christmas light? Kunin mo. Andun sa mesa ng ano.
Ayan, nandyan sa ano, sa upuan dyan.
Tapos pa ilalim nyo.
<laughs> Nagmarites na daw. Kita ko. <laughs>
<laughs> Wait lang. Isa ba? Wala nag-aabang kayo dyan ng ano.
Kaya nag-aabang kayo ng ano.
Sasakyan. Ganyan. Sige. Pinto lang, pinto.
Tara! one fifty lang.
<laughs> Too hot na ako cellphone.
O, di.
Ready.
Kailangan ng bag.
Yan, day.
May sasakyan mo yan, may sasakyan.
Kuha ko ng bag, kuha ko ng bag. Kuha ko ng bag para.
<laughs>
Purikat nga buntagan ba?
Isa ka wala kay effort effort ba?
Ang hirap magbenta ng solo.
Sasakyan! Yan, paglagpas niyan. Okay, mag-ready ka na. Ready! Ah, meron na naman.
Hayaan mo na.
Doon na sa kabila.
Ito lang naman yan.
May four wheel.
Four wheels eh. Baka masagasaan tayo dyan.
Aray ko, tumulong pa.
Ang hirap mag, ang hirap mag-shoot.
Sino, wala na. Happy na.
Ay, nakatingin sa inyo yung
Kapre.
Ready. Ready, one, two, go! Pero niyabaan mo pa?
Tama na. Pang-ads na. Ang sakit.
<laughs> Tapos sa kanta ko yung ano, yung, we, yung kanta sa ano,
dalawa, yung dalawa.
Oo.
yung nung nangangaruling.
Yung dalawa naman, oh, sila.
Oo.
Ay, joy!
Paano ba yun?
Joy to the, ano natin?
Oh, ta, kunan mo sila.
I, wait lang, yan.
Ay, pwede ka pala tayo magtinda ng sapatos.
<laughs> Nakikita siya. Ang, ang rambutan siya. <laughs> Tapos, ang ating bisitang tres. Anong tawag sa inyo?
Tres Aguas.
Tres Aguas. Mura mo nag-ano? Sa, parang ano yan, term ng ano, ng
Tres, Tres Marios. Ng ay
Agwa.
aguas, parang agianan sa ano, sa tubod.
Aguas. Gianan sa tubod.
<laughs> Pak, pak.
Attend tayo ng soft open, ano?
So opera, opera.
Soft opening ng ano. Ba't ang pangit?
<laughs> Ayusin yung buhok mo. Yan.
Selfie. Yung galing kami ng soft opening ng salon.
Sa harap, dito harap. Ang nalilito. Alam din ang itsura mo.
Isa pa, isa pa. Yung nakakatawa na konti. Ganun, pangit.
Ay, <laughs> ayaw na mahubad. Ayaw, ala, ayaw na mahubad.
Ay, tulog na si Mother.
Oh, ganyan siya, borlog-borlog na. <laughs>
Correct.